Hello everybody! Welcome to my channel, Shabbat Shalom! Alam niyo po bang habang ako'y nakaupo sa magandang upuan na to ay may dumaang kotse. Lumampas na siya. Siguro nakalimang metro ang layo. At iniatras niya ang kanyang kotse. Diba? Hindi man kahabaan ng aking buhok. Nakakulay rosas kasi. Kulay ng isang binibini. Anyway, bago ko ikwento sa inyo ang mga pangyayaring yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyong mapanood at masubaybayan ang mga kwentong kakaiba sa aming buhay bilang mga hotel workers dito sa Israel. Shoutout po pala sa D M W at sa mga nag-a-apply ng Israel na katulad ko. Sa ngayon po ay wala pang ceasefire. At patuloy tayong manalangin para sa kapayapaan ng bansang ito. At hinihiling ko na marating nyo rin ang bansang narating ko na Holy Land. This is Israel. At anyway, thank you for subscribing my channel and, and continuous watching and like and comment. Please click like, subscribe, and click the notific-, no, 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 notification below. <laughs> At ipapakita ko na po sa inyo. Anyway, please watch this. Shoutout po pala kay Justin Tenorio at sa mga kasama ko dito sa Leonardo Hotel na mga nagtatrabaho. Labing isa pa rin, ah, labing dalawa pa rin kami. At doon kay Rhea, si Rhea nasa ibang area na. Ting, at balita ko sa Haifa. And then, syempre, ganun pa rin yung buhay namin. Minsan sumusuko, minsan nadadapa, minsan pinipilit na tumayo. At patuloy na tumatayo para sa mga pangarap. Hindi lang sa aming pangarap. Pangarap namin para sa aming mga pamilya. At hindi lang sa pangarap sa aming mga pamilya, kundi sa pangarap din namin sa mga susunod pa. Anyway, please watch this.
Hello everybody! Welcome to my channel. Ang bango-bango ng rose na tong puti. Umupo lang ako dito kasi nilalakad ako. Nag-iba ako ng daan. Kakulay ng damit ko yung bakod. May tum- tumigil na isang mamahaling kotse. Akala niya siguro artista yung umupo dito. Inihebreo niya ako. Sabi ko, mag-English ka. Anong pangalan mo? Ah, hindi ko binigay ang aking pangalan. Mahal ang aking pangalan. Anyway guys, Shabbat Shalom! Napakaganda ng araw ngayong Shabbat. Tahimik, pero syempre, naglipana pa rin ang mga taong hindi natin mga inaasahan na nagpapakilala sa daan. Eh, hindi naman tayo dapat makipagkilalahan lang sa daan. Diba? Napakabango pala ng rose na puti na to. Kakaiba yung amoy niya. Nakaka-relax. Sarap. And anyway, ang babaeng nakarosas ay pansamantalang umupo. Dahil ang sarap-sarap ng hangin dito sa daan na to ng Yad Vashem Beersheba. At ang sarap pakinggan yung sumasayaw ng mga sanga ng puno na yun. Tingnan nyo. Yung puno na yan. Pag naghampasan sila, ang sarap pakinggan ng tunog ng mga lagaslas ng dahon sa itaas ng mga sanga. Bow. Hayaan nyo, gagawa tayo ng isang tula. <laughs> hmm. Lalakad-lakad na ako. Buti nga nag-shade ako eh. Paano na kung hindi ako nag-shade? Di, madidiscriminate na naman ako dyan. Ininihaw na naman nila ako. Anyway, maglalakad-lakad na ako. At, uh, ang ganda dito, di ba? Shoutout pala sa mga naka-off bukas. Tomorrow is my fourth Sunday at uh, syempre pahinga. Hindi ako makakasimba ngayon. Late na ako, Father. Pasensya na. Kasi alas sais ang out ko. Hindi ako pwedeng tumakbo na tumakbo. Kung hanggang five lang ako, makakasimba ako. Sabi pa naman last week, agahan nyo at papraktisin natin ang kanta sa simbahan. O, di ba? Malaking babae magtuturo. Singer yun. Kumakanta talaga yun sa Jerusalem. Nakita ko siya. Maganda ang boses niya. Kahit mataba siya. Biniyaan siya ng magandang boses.
Hmm. Bango, sobra. Anyway, bye-bye. Hmm. Mga bata dito, nagyayapak lang. Minsan marami din binasag na mga bote dito. Okay, bye-bye. Maglalakad na ako. Alam niyo po ba, may mga rosas na walang amoy. Ito kasi nakatanim sa bakuran, pinitas ko. Ngayon, ang daming ant, langgam, gumapang sa kamay ko. Kasi matamis siya. Hmm. Bye-bye. Thank you for watching. Ganda dito. Pero maya-maya, alis din ako. Kasi, kakaiba ang ganda ng inyong peg. Sarap sana itong tumambay sa tabing kalsada. Bihira kasi ang babaeng umuupo dito. Ang nakikita ko dito umuupo, mga lola. Sabagay, I'm turning to lola. <laughs> Lola na mukhang baby face pa rin. O, di ba? Dito sa Israel maraming upuan. Kaso sinisira-sira ng iba. Binabandalisan, sinusulatan. Pero ang upuan na to, katulad ng nasabi ko sa inyo, sinemento para hindi mailipat, di ba? May relocation din ng mga upuan. Kumbaga sa muho ng lupa, binubunot, nililipat. Ito hindi ito malilipat. Nakasementado na. Ah, oh, nakirot yung tagiliran ko. Sobrang pagod. Bye-bye! Samahan mo ako maglakad. May camera. Malapit na ako sa bahay. Ano kayang kakainin ko? Kanin. Parang nasasawa na ako sa kanin. Parang gusto ko kakaiba naman. Wish ko naihatid na ni Ate Angela yung mga gulay. Late na naman ang bayad ko nun. Sa kanya lang pag-asa ko makabili ng bagong aning ano, bagong ani na malunggay.
Pagdating ko dito sa puno na to, video natin. Kay ganda. Super ganda ng puno na to kapag mahangin. Pwede siyang pan-decoration. Charan! Brum brum yan. Bulaklak nito dilaw, maganda. O, diba? Babay na, may upuan na naman ako nakita. Pahinga nga muna ako. Ang dala ko eh. Nakaduster ako. Kahit kalimitan kasi nagdaduster lang ako pag nasimba. Eh, itong damit na to, hindi kasi ako bumibili ng mga bagong damit. Siyempre, nakadalawang taon na ako, puro ukay-ukay na lang palagi ba ang susutin ko. Ngayon, mayroon doon, murang ben-, benta, three hundred. Mura na yun dito. <laughs> twenty shekel ang isa. Binili ko kasi alam, alam niyo po ba kung bakit? Manipis yung tela. Good for the summertime. Maaliwala siya suotin. Magsi-short ka lang sa loob para syempre kung lumipad-lipad, hindi kita ang iyong underwear. Ganun lang naman yun eh. Confident ka. Kapag hindi ka naka-short, hindi ka confident. Hindi mo madadala yung damit. Tingnan natin yung halaman. Baka may li, li, ano, may higa dito. Ayan ah. Kakaiba siya. Anyway, ipapakita ko sa inyo ang halamang ito sa susunod kong vlog. Bye!